Sinishare ko lang sa inyo, lalo higit sa lahat ay uh, doon sa mga bibili pa lang nitong semi.automatic at uh, wala pang uh, masyadong karanasan sa paggamit nito. Kinakailangan uh, ano siya, kapag ka tumigil, huwag ipipilit sa segunda. Kinakailangan primera, huwag ipipilit. Lalo higit nga sa lahat ay may angkas. Kaya kinakailangan dito, kapag ka nag uh, arangkada, huwag gagamitin ito yung segunda. Kinakailangan naka-primera. Lalo higit lahat pag isang halimbawang may angkas, huwag ipipilit. Kung maaari, laging naka-primera. Kaya itong mga semi.automatic at uh, ipinipilit lagi na umarangkada ng uh, second gear o yung uh, segunda, may posibilidad na madaling masisira ang makina ng inyong uh, motorcycle. Okay, sinare ko lang mga bes.